Emil, naalala mo ba yon aking bisitang maganda? Si Lolita? Mayaman? At mabait? Naghihintay na siya sa'yo. Ipakakasal kita sa kanya. Kalimutan mo na yung babae mong artista.
Anong alam niyo tungkol kay Zen?
Nakausap ko siya. Kailanman na hindi na siya makikipagkita sa'yo. Naintindihan mo?
My God. Kayo palang dahilan eh. Kailan ba ako makakawala sa mga palad niyo? Kailan mapapatid ang mga taling nakagapos sa akin? Tao ako. May puso, may damdamin, may isip. Hindi ako robot. At hindi kayo Diyos para diktahan ang buhay namin.
Emilia! Sinisigawan mo na ako ngayon? Lumalaban ka na sa akin?
Kailangan ko nang lumaban eh.
Ah, ganon, ha?
Buhay ko itong nakasalalay. Unti-unti niyong sinasakal ang leeg ko ng inyong mga matatalim na kuko.
Simbergwensa ka! Kung di na sa akin, hindi ka magiging tao, naintindihan mo? Lumalaban ka na ngayon sa akin, walang niya ka! Simbergwensa! Wala kang utang na loob! Animal!
Huwag mo kong suhulan, Dayan. Hindi ko kailangan ng perang hindi ko alam kung saan mo kinuha. Ang kinukumusta ko ang pag-aaral mo.
Galing yan sa malinis na paraan, Mami.
Napakaraming lalaking tumatawag dito. Nagiging masama ang isip ko.
Sila, Mami. Sila ang mga lalaking nagbibigay sa akin ng hanap buhay. Sila! Sila ang mga kilalang tao na makakatulong sa akin.
Hindi ka pa ba nasisiyahan? Pati si Teddy, na nobyo ni Jessica, inagaw mo. Pinaglalaroan mo, niloloko mo, at ginagamit mo at lahat. Tignan mo ako, Dayan. Ako'y buhay na leksyon ng buhay. Huwag mo nang ulitin pa ang buhay ko. Hanggat maaga, magbago ka ng direksyon. Bakit hindi mo tularan si Jessica?
Huwag na huwag ninyo ako itutulad sa kanya. Bakit pa palagi na lang niyo pinagmamalaki ang babaeng yan sa akin? Lumalabas tuloy ngayon na mas malaki ang paningin niyo sa kanya kaysa sa akin. Ganun ba yon? Parurusahan ko yung babaeng yan. Hindi ko iiwalay yan si Teddy!
Walang hiya ka! Ikinahihiya kita! Saan ka nagmana ng kasamaan? Ikinahihiya kita! Pag hindi ka nagbago, pag hindi mo binawi ang mga sinabi mo, lumayas ka! Lumayas ka!
Hoy! May bisita ka! Hoy! Huy! May bisita ka!
Ano ba kaso ng apo mo? Hayaan mo, Lo, titignan ko yung makakaya ko.
Eto na po, ma'am.
Salamat.
Oh, upo ka.
Bakit mo ginawa yan? Bakit mo si Marco? Pinagkatiwalaan kita. Pinatira kita sa bahay ko. Bakit, Malu? Kulang pa ba yung binabayad ko sa'yo?
Hindi perang kailangan ko. Kinukuha ko anak ko.
Sinong anak?
Si Marco, anak ko. Hindi totoong anak siya ng kapatid ni Edwin. Ako ang legal na asawa ng asawa mo ngayon.
Hindi totoo yung sinasabi mo. Sinisira mo lang ang pamilya ko para mailigtas mo ang sarili mo. Pero ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Sisiguraduhin ko, mabubulok ka sa bilangguan.
Yan lang ba talaga ang kaya ng impluwensya mo? Ng pera mo? Sayang ka. Edukada. Pero nakakaawa ka. Umalis ka na dahil hindi kita kailangan.
Cherry, pabayaan mo na silang dalawa. She's in safe hands.
Safe hands? Tinangay na isang demonyo ang kapatid mo tapos sabi mo she's in safe hands? Natutuwa ka, no? Everything's working against me and Nora.
Cherry, wala na si Nora. Hindi na siya mapapasaiyo.
Akin si Nora. Akin si Nora. Ba't ka ba lagi nakikialam? Bakit hindi mo na lang ako pinabayaang traidorin ako ni Oscar?
Dahil gusto ko ipakita sa'yo na mali ka. Na hindi ako masamang tao tulad ng paratang mo sa akin noon.
Kung sabihin ko sa'yong mas tao ang kapatid mo kaysa sa'yo, mataas ka, Divina. Napakataas. Matayog ka. Para ka isang Diyos na sinasamba. Pero si Nora, naiintindihan ko. Naabot ko siya.
Kung sa tingin mo'y mas tao sa akin si Nora, nagkakamali ka. Pareho lang kami. Tayong lahat, Cherry. Pare-pareho lang tayo. Nagtataka nga lamang ako. Kahit yata ilang libong beses basagin ang bungo mo, hindi mo pa rin ako maintindihan. Inaamin ko, ginamit kita noon. Dahil hindi ko matanggap na talo ako ni Nora. Dahil sabi ko sa sarili ko, sino ba siya? Ano ba siya? Bakit ako patatalo sa isang pinulot ko lamang sa basurahan? Pero ngayon, for God's sake, will you listen? Will you please believe me? Cherry, kailangan kita. Mahal kita.